Kamakailan ay umusbong ang mga balita ukol sa posibleng pagkaantala ng pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ayon sa mga ulat, si Kim mismo ang humiling na ipagpaliban ang kanilang proyekto na nakatakdang ilabas ngayong taon at plano na lamang itong ipalabas sa 2025. Isang bahagi ng dahilan sa likod ng kanyang desisyon ay ang pressure na dulot ng tagumpay ng mga pelikulang kasalukuyang inilalabas. Kabilang dito ang mga matagumpay na proyekto nina Joshua Garcia at Julia Barretto, pati na rin ang inaabangang pelikula nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ang mga tagumpay ng mga pelikulang ito ay tila nagbigay ng labis na paghahambing at inaasahan sa proyekto nina Kim at Paulo. Gayunpaman, maraming mga tagahanga ng KimPau ang naniniwala na ang pag-usad ng kanilang pelikula ay isang hakbang para mapaghandaan ito ng mas mabuti. Para sa kanila, ang muling pagbalik sa eksena nina Alden at Kathryn ay nagbigay diin sa pangangailangan na gawing mas maayos ang produksyon ng pelikula nina Kim at Paulo. Naniniwala sila na ang pagkakaroon ng sapat na oras ay makatutulong upang mas mapaganda ang kwento at ang kabuoang presentasyon ng pelikula. Sa isang pahayag, ipinahayag ni Kim Chiu ang kanyang saloobin patungkol sa sitwasyong ito. Sa kabila ng mga chismis at pressure mula sa tagumpay ng ibang mga artista, nananatili siyang positibo at determinado. Ipinahayag niya ang kanyang pananampalataya na ang desisyong ito ay makapagbibigay ng mas magandang oportunidad para sa kanilang proyekto sa hinaharap. Dahil dito, hinikayat niya ang kanyang mga tagahanga na magpatuloy na suportahan sila at maghintay sa kanilang muling pagbalik sa mga sinehan. Ang kanilang sining ay isang proseso, at nais nilang makapagbigay ng pinakamainam na produkto para sa kanilang mga taga-suporta. Sa huli, ang mga balita tungkol sa pag-usad ng pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay nagbigay diin sa mga hamon na hinaharap ng mga artista sa showbiz. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang positibong pananaw ni Kim ay nagpapakita na ang mga artista ay patuloy na nagsusumikap para makapaghatid ng dekalidad na mga pelikula na tiyak na kapupulutan ng aral at entertainment ng masa. Umaasa ang lahat na ang kanilang pelikula ay hindi lamang magiging matagumpay kundi makakapagbigay rin ng inspirasyon sa mga tao, anuman ang takbo ng mga pangyayari. Ang kanilang pagsusumikap at dedikasyon ay tiyak na makikita sa kanilang mga proyekto, kaya't maghihintay ang kanilang mga taga-suporta sa hinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?